Uh, pamilya. So interview lang nato ni guys sa uh, nakilala naton. So dira sa star guys, oh, nang gamay nga balay guys, pa aton nakadtuon karon. So kaila pa kasi mo ngalan sir? Ha?
Victor Taghap.
Victoria
Taghap.
Taghap. Taga diin man ka sir?
Oh.
Taga wala ka kabalo kung din, din ka nga.
Malabon. At Malabon.
Ha? Malabon, Manila.
Oh.
Manila ka, Malabon? Nganong nakabot man ka diri sir?
Oh.
Sorry, sorry, dugay na ka diri.
Oh.
So guys, so baka malobat tayo. Short short interview lang ni guys.
Oh.
So kung kinsa tong nakakilala sa guys, ito siya guys, si Victor, ano to? Ngalan?
Taghap.
Kalhap.
Oh. Oh.
Victor Kalhap guys. So wala sa kilala sa nasa diri karon guys. So wala sa mga pamilya. So do, pila na ka katuig diri sir?
One. Upat.
Naupat na siya katuig guys.
Oh, upat. Upat.
So taga-asa gyud ka? Manila. Taga Malabon daw siya guys. So lihog ra ko share guys kung basig na yung mga pamilya ani nga nakaila. So ari sa karon sa, sa suba sa ano. So na nga kan dong?
Kabkabon.
Kabkabon. So na ang iyang balay. Do luoy kayo guys iyang sitwasyon guys oh. Hmm. Mantaw ra man iyang balay guys. Na sa sa, sa interview siya ganiha palit sa katuig no? Upat. Upat na sa katuig. So mao na iyang sitwasyon guys. Nantawa, wala usan tulugan. Na asa babaw.
Harap sa babaw. Hari diri.
Hmm. Muna iyang sitwasyon karon guys oh. Na so iyang barong-barong guys. So diri sa gatulog. Kung paano kung mag-ulan dili nun sa matuluan pero kuan kaya nang gabok na ba no?
Hmm.
So kuyugan ta ning mga bata diri guys. So ari karon siya sa, sa lugar. So yung mga ipon-ipon yung mga lubi guys oh. Hmm? Siya ra ni gabunot ani.
Oh.
Iya, iya ra po ni baligya.
Hmm. Iya, say ma iya imno ng tubig.
Ah, pa, kuan para makakaon siya.
Hmm. Uhaw.
Uhaw.
Sa harap sila sili guys.
Dagan sa bunga kuan oh, dagan sang sili oh.
Sili.
So ato sa balikan guys. So ang kaon nimo bay? Kisa po igahatag nimo sa mga pagkaon pod.
Kaya ng mga balay, nga bao.
Ang trabaho ka sa mga balay-balay, mga dagyaw.
Oh.
O luoy pa kayo ang sitwasyon guys. So sana mayroong maawa guys. So mayroon tayong ng konting tulong na inabot. Hindi lang natin ipakita. So ang trabaho nimo dire og og sugoon ka, mao ra po kay maka-income.
Oh.
Hmm, luya po nimong sitwasyon siya. Wala gyud kay laing mga parente dire.
Wala.
Ikaw ra gid usa nga kuan. Nganong nakaabot man ka dire? Kuan ra kanang unsay unsay kuan nga nganong nakaabot ka dire? So roy ra ana, o bisag asa ra ka ana, ug asa ka matulugan, magabihan dito ra pa ka matulog. Kanang kamalig nimo ikaw ra pa'y gama-gama ana. So luoy kay ang sitwasyon guys, no. So na-interview na natin iyang ngalan. So naligo siya guys sa sa suba guys. Ligo siya. So wala na wala ni duol nimo nga nitabang nimo ana nga mga kuan.
Wala.
Wala. Wala gyud.
Wala.
So ang imo ang pangita mao ra gud na siya og suguon ka, tagaan ka nila og kwarta o bugas, unsa may ihatag sa imo ha?
Ah. Kwarta, kwenta.
Kwarta. Mga pila na nga imo edad ron sir? Nga nakatimaan pa ka pila edad nimo ron?
Kuan. City.
trenta y siyete.
Oh.
Bata-bata pa gud eh. Unsa ka nga tuig na tawo?
nineteen seventy-five.
nineteen seventy-five.
Oh, Hulyo dose.
Unsa nga bulan?
Hulyo dose.
Hulyo dose, nineteen seventy-five. So
Ayon. Kuan. Adlaw Huwebes.
adlaw nga Huwebes.
Treinta oh.
So wala ka katimaan o kinsay ngalan sa imuhang mama o papa, wala ka katimaan?
Ah, wala.
Wala jud ka. Ano si Manong?
Hmm.
O ug asa pud kang lugar nga gikan, wala pud ka katimaan.
Wala.
Mora to atong imuhang taga Manila gud ka ana.
Oh.
Malabon, Malabon to. Asa dapit to sa Malabon imuhang lugar?
Sa kuan ra. Malalod.
Himalalod.
Oh, Malalod.
Negros.
Ano, Academy.
Ha?
Negros Academy.
Negros Academy.
Oh, ah.
So ito sa guys, so interview naton. Una na interview Manila siya, Malabon, karon Himal Himalalod. So hindi naton ma trace gud ang sakto niya nga address kay mura og napa sa say mga ginagmay mga kuan diferensya. So kung kinsa to ko nakakilala ani, lihog ra kog comment sa comment section kay naa ra ni siya sa Negros, sakop sa Barangay Bungalonan. Kasi ang iyang balay nara ning daplin sa ano suba. So Sa nakapanood. So lihog lang ko share nga ni ay kababayan naton nga yani ang sitwasyon. So yung barong-barong lang gipuy-an niya guys. So kung kinsa tong naay mga malumong kasing-kasing, uh, pwede makakontak sa kuha o sa pamilya nga nakaila ani. So atubang lang gamay sir, tubang na para makitaan kasi mga pamilya, para makitaan ka. So uh, upat na ka katuig dire. Puyo. Ya katong bagyong Odette dag asa man ka ni kuan?
Waktu.
Bakwit ka. Itong bagyong Odette. Asa po ka ni bakwit? Dito sa mga kabalayan, ana. So dito lang guys yung ano natin guys ha, video. At sana makashare ito guys.